Magandang araw, Malacanang Press Corps. Para sa mas bukas at maayos na pamamahala, ipinag-utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa Kongreso na gawing prioridad ang apat na legislative measures. Alinsunod sa hangarin ni Pangulong Marcos Jr. na magkaroon ng bukas at inklusibong pamamahala, ipinag-utos ng Pangulo sa Kongreso na gawing prioridad ang Anti-Dynasty Bill at Party List System Reform Act. Kasama rin dito ang Independent People's Commission Act at ang Citizen Access and Disclosure of Expenditures for National Accountability o ang CADENA Act. Sa ginanap na pangalawang Legislative Executive Development Advisory Council o LEDAC meeting sa Malacanang noong Martes, binigyan diin ng Pangulo ang kahalagahan ng napag-aralan ng Kongreso ang apat na mga legislative measures. Ayon sa Pangulo, sa pagbabalangkas ng batas, mahalagang malaman ang definisyon ng dynasty sa Anti-Dynasty Bill at ang marginalized sector sa Party List System Reform upang maisulong ang mga ito. Sang-ayon naman sa Pangulo sa pagsulong sa Independent People's Commission Act na tinawag niyang powerful body na siyang mag-iimbestiga sa lahat ng mga illegal infrastructure projects sa bansa. Sa kabila nito, nananawagan ang Pangulo na siguruhing hindi ito magagamit sa pamumulitika. Wala ring makitang mali ang Pangulo sa pagsulong sa CADENA Act na naglalayong matiyak na bukas at responsable ang paggamit ng pera ng bayan. Sa huli, napag-usapan sa LEDAC ang timeline para sa pagpasa ng General Appropriations Bill at ang pagpasa ng enrolled bills para malagdaan ng Pangulo. School-based feeding program ng pamahalaan ng Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. pinalakas ng Department of Education. Bilang tugon ng DepEd sa programa ni Pangulong Marcos Jr. na maiangat ang antas ng pamumuhay ng mga kabataang mag-aaral, personal na binisita ni Secretary Sonny Angara ang Moonwalk Elementary School sa Las Piñas nitong nakaraang Biyernes. Tiniyak ni Secretary Angara ang maayos na implementasyon ng School-Based Feeding Program o SBFP na sa naturang paaralan. Namahagi naman ang kalihim ng laptop at tablet sa nasabing kaganapan. Pinangunahan din ni Secretary Angara ang briefing sa pagpapatupad ng SBFP sa paaralan, maging ang pamamahagi ng hot meals at Nutribun sa mga mag-aaral. Nakipagdialogo rin ang kalihim kasama ang kanyang ilang opisyal ng DepEd at mga guro upang pakinggan ang kanilang ulat at hiling sa ahensya.
Sa SBFP ay isa lang sa mga programa ni Pangulong Marcos Jr. na naglalayong masiguro at gawing prioridad ang kalagayan ng mga kabataang mag-aaral. Dahil sa puso ng Pangulo, una ang kabataang Pilipino. Maagang pamasko ng Pangulo para sa mga Pilipino. Mas mabilis at mas abot kayang internet. Alinsunod sa utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na gawing mas abot kaya ang internet para sa lahat, nagpapasalamat ang Department of Information and Communications Technology o DICT sa lahat ng mobile providers kagaya ng Globe, Smart, Dito at iba pa sa pagbibigay ng mas mura at sulit na data promo. Ayon sa datos ngayon 2025, mas mababa ng 17% na ang presyo ng data kumpara noong 2024. Halos 10 piso ang ibinaba sa bawat 10 gigabytes. Ibig sabihin, mas mahaba ang browsing, mas maraming content, mas malinaw na video calls, at mas sulit ang bawat piso. Bunga ito ng Oplan Bantay Signal ng DICT kung saan libo-libong mamamayan ang nagpapadala ng signal test. Dahil dito, mas makakaasa ang taumbayan sa mas mabilis na internet connection sa kanilang mga lugar. Nakabantay din ang DICT kasama ng taumbayan para tulungan ang mga telecommunications companies na pagandahin ang mga serbisyo pa nila. Kaya naman ituloy lang ang pagpapadala ng signal test. Dahil sa ilalim ng bagong Pilipinas ni Pangulong Marcos Jr., ang bawat isa ay magbabantay para sa mas mabilis na internet connection sa bansa. Sa Konektadong Pinoy, walang iwanan. Walang konektado, lahat ay konektado at mas mabilis ang serbisyo. At bago tayo magtapos, 60 billion excess funds ng PhilHealth na gamit sa health at social service programs ng pamahalaan. Binigyan diin ngayon ng Department of Health na karamihan sa 60 billion pesos excess fund ng PhilHealth ay napakinabangan ng taumbayan, salungat sa sinasabi ng iilan. Nagamit ang pondo sa health at social services ng pamahalaan, kagaya na lamang ng Health Emergency Allowance o HEA. Ayon sa report ng DOH noong Martes, umabot halos sa 6 million na healthcare workers ang nakinabang sa nasabing programa ng PhilHealth. Ang HEA ay ibinibigay sa mga healthcare workers na nagsilbi at nagsakripisyo para sa publiko noong kasagsagan ng COVID-19 pandemic na hindi nabayaran noon. Nagamit din ang pondo para sa iba pang programa, katulad ng Medical Assistance to Indigent and Financially Incapacitated Patients at ang pagbili ng iba't ibang medical equipment para sa DOH hospitals, LGU hospitals, at primary care hospitals or facilities. Malaking bahagi rin dito ay napunta sa tatlong DOH health facilities at sa health facilities enhancement programs.
Dahil sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr., walang pera ng taumbayan ang masasayang. Lahat ay napupunta sa makabuluhang programa na naglalayong maiangat ang kalidad ng pamumuhay, lalo na ang kalusugan ng bawat mamamayan. At sa usapin naman ng kalusugan, muli, zero balance billing, higit 1 milyong pasyente na ang natulungan sa loob ng 4 na buwan. Bilang bahagi ng kampanya ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na palakasin pa ang healthcare sa bansa. Umabot na sa higit 1,078,000 patients ang natulungan ng Zero Balance Billing Program ng Department of Health matapos lamang ng 4 na buwan. Ayon sa pamunuan ng DOH, patuloy ang full implementation ng Zero Balance Billing sa mga DOH hospitals upang tiyakin na lubos ang alagang maibibigay ng programa sa sambayanang Pilipino. Makakaasa ang mga kababayan natin na mananatiling abot kamay ang maayos na kalidad na serbisyo ng mga pampublikong hospital at libre ang pagpapagamot para sa mga lubos na nangangailangan na mga kababayan natin. At dito na po nagtatapos ang ating press briefing. Magandang araw para sa Bagong Pilipinas.